Yan ang huli namin, mga ka-adventure. Bali, ipapain namin mamayang gabi sa ano, sa pusit. Yun, walang huli. Yan, malapit nang lumubog ang ano, araw. Sunset dito sa ano, sa Palawan, mga ka-adventure. Ito yung gamit namin, mga ka-adventure. Pampusit. Taiwan hook saka ano, ganti-ganti. Binabalutan ng salumpas. Yun yung mga naglalaot, oh. Hindi lang masyadong makita kay medyo malayo sila. Ito ang aming ilaw. Mamayang gabi, ikakabit na sa battery.